So kung nakikita nyo guys, meron sa tapat bottom line namin, diba? Tapos may nagchat ng ganto. Eh alangan naman makipagsiksikan tayo dun eh, meron na nga, diba? Kaya no choice tayo, dito tayo sa mid syempre. At sabi pa ng karamihan, nagiging bonus round lang daw yung Zilong kapag hindi marunong yung gumagamit. Hindi ganun yun guys, kasi kahit sabihin natin gamay mo yung hero, kahit sabihin natin marunong ka, walang magagawa pag malakas talaga yung kalaban mo. Kasi ganun din naman yung malalakas, nakakaranas din sila ng pagkatalo, tayo pa kaya mga normal player lang. At kapag ginagamit nyo naman si Zilong, huwag nyo gagayahin yung mga ganito kasi malalamog at lalamogin lang kayo ng kalaban at matatrash talk pa kayo ng kakampi nyo, diba? Kaya ang kailangan dyan, disiplina, tingin sa mapa, huwag nyo gagayahin yung mga ganito na basta clear na lang ako, yun tuloy nabangan ako. At syempre papasok agad sa isip nyo na lugi yung Zilong sa Lapu-Lapu kasi meta yung Lapu-Lapu kahit sa M P L. Oo, meta ang Lapu-Lapu at walang panama ang Zilong pag marunong yung Lapu-Lapu. Pero wala ring panama yung Lapu-Lapu pag marunong gumamit yung Zilong, diba? Kasi depende naman yan sa gumagamit eh, diskarte lang naman yan kasi kahit naman malakas ka gumamit ng Lapu-Lapu, kung madiskarte yung kalaban mo, di ba lugi ka rin? Kasi pag mautak yung gumagamit ng Zilong, hindi kanyan papalagan ng alam niyang lugi siya at malamang sa malamang maghahanap ng timing yan. Teamwork ba? Tulungan lang yan eh. So ayun, masyado ako nagmadali dito guys, kaya ako yung naunang nabigyan. At inaamin ko namang mali ko yun kasi pumasok ako kagad. Tapos dito napakalupit nung tank namin, wala akong masabi, grabe, di ko kaya yun ah. Kaya napakaswerte mo na sa part na solo player ka, tapos may nakakampi kang napakalakas mag-tank, no? Alagang-alaga ka talaga eh.